Noong World War Two, habang papalapit na ang pagkatalo ng Imperyong Hapon, isang bagong uri ng sundalo ang isinilang. Hindi sila pinadala upang lumaban at bumalik. Pinadala sila upang magbuwis ng buhay. Sila ang mga kamikaze, ang mga divine wind ng Japan. At ang kwento nila ay kwento ng sakripisyo, pagmamahal sa bayan, at isang trahedyang isinilang sa desperasyon. Kung mahilig ka sa mga kwento ng nakaraan, mga tunay na pangyayari at hindi gawa-gawa, mag-subscribe ka na sa aking channel. Dito, sama-sama nating bubuksan ang mga pahina ng kasaysayan mula sa mga sinaunang sibilisasyon hanggang sa pinakamaiinit na mga labanan ng mundo. Ang salitang kamikaze ay unang lumitaw sa kasaysayan noong thirteenth century, nang dalawang beses na sinubukang sakupin ng Mongol Empire ang Japan. Isang malakas na bagyo ang dumating at pinaniniwalaang ipinadala ng mga Diyos upang iligtas ang Japan. Kung nais nyong mapanood ang istoryang ito, meron akong video na ginawa tungkol dito. Sa ikalawang digmaang pandaigdig, ginamit muli ang salitang ito. Hindi bilang bagyo, kundi bilang mga piloto na magiging mismong armas. Taong nineteen forty-four, ang bansang Hapon ay unti-unti nang nauupos sa apoy ng digmaan. Noong una, tila walang makakapigil sa kanilang Imperial Army at Navy. Mula sa pagsalakay sa China, pananakop sa Timog Silangang Asya, hanggang sa mapangahas na pag-atake sa Pearl Harbor. Ang imperyo ng Hapon ay tila dambuhalang walang katapat. Pero habang lumilipas ang mga buwan, unti-unting nagbago ang ihip ng hangin. Sunod-sunod na bumagsak ang mga islang hawak ng Japan sa Pacific, Guadalcanal, Saipan, Palau at Leyte Gulf. Winasak ng mga Amerikano ang mga eroplanong Hapon sa himpapawid at ang mga barko'y nilubog sa kailaliman ng dagat. Nagsimula silang maubusan ng gasolina, bala, barko at higit sa lahat mga piloto. Ang dating makapangyarihang Imperial Navy ngayon ay halos abo na lang.
Sa gitna ng desperasyon, isang ideya ang isinilang. Isang taktika na hindi basta-basta, kundi radikal, sakripisyal at makabayan. Gamitin ang natitirang mga eroplano, sakyan ng mga boluntaryong piloto at idiretso sa kalaban. Isang one-way mission na may iisang layunin, wasakin ang kalaban kahit kapalit ang sariling buhay. Ito ang magiging kilala bilang Kamikaze Tokubetsu Kōgekitai o Special Attack Unit. Sa mga paaralan, sa mga istasyon ng tren, sa mga pabrika at tahanan, itinuro sa kabataang Hapones ang halaga ng sakripisyo, na ang pagbuwis ng buhay para sa emperador ay ang pinakadakilang karangalan, na ang katawan mo ay armas at ang dugong ibubuwis ay magiging pundasyon ng tagumpay ng Hapon. Kung nais niyong mas maunawaan ng mga Hapon ng World War Two, ay iminumungkahi ko na panoorin ang bidyong ito. Karamihan sa kanila ay nasa pagitan ng labing pito hanggang dalawamput apat na taong gulang, mga estudyanteng may pangarap sa agham, panitikan at buhay. Ngunit tinuruan silang iwan ang lapis para sa espada at ang tula para sa bomba. Hindi lang sila mga sundalo, sila ay mga kabataang isinubo ng digmaan. Hindi lahat ay sapilitang ipinadala. Marami ang boluntaryo o pinilit na maging boluntaryo. Sa librong The Kamikaze Diaries ni Emiko Onoki, isinapubliko ang mga personal na journal ng mga student soldiers ng Japan. Sa mga sulat at diary entries, makikita natin ang hindi sinasabi ng gobyerno ng Hapon noon. Hindi masaya o mataas ang moral ng mga kabataang ito. Marami sa kanila ang ayaw mamatay. Marami ang nagtatanong kung may saysay ba ang sakripisyo at marami ang umiiyak ng lihim. Karamihan sa mga kamikaze ay mga estudyante ng unibersidad. Matalino, mapangarap, may hilig sa tula, pilosopiya at agham. Ngunit dahil sa batas ng militarisasyon, pinilit silang huminto sa pag-aaral at ipinasok sa training camp para maging sundalong sakripisyal. Sa training, araw-araw silang tinuturuan ng blind obedience, pagsamba sa emperador at ang ideya na mas mainam ang mamatay kaysa magpahiya sa bayan. Ang bawat paglipad ng kamikaze ay may dalang liham, dasal at luha. Sa likod ng ngiti ay ang katotohanang hindi na sila babalik. At sa bawat pagbulusok nila mula sa alapaap, kasama ang bandila ng Hapon at larawan ng kanilang mga mahal sa buhay, ay ang sigaw ng isang bansa na kahit nasa bingit ng pagkatalo, ay hindi kailanman susuko ng walang laban. Bago lumipad patungo sa tiyak na kamatayan, bawat kamikaze pilot ay binibigyan ng ilang oras upang sumulat ng huling liham, isang mensaheng hindi na nila maririnig ang sagot. Ang ilan ay sumusulat sa kanilang mga magulang, ang iba sa nakababatang kapatid, at may ilan sa kasintahang hindi na nila muling mayayakap. Narito ang ilan sa mga liham.
Sa bawat sulat ay may halong tapang at pangungulila, sapagkat bagamat ipinapakita sa publiko na ang mga kamikaze ay mga masisigasig na martir, ang katotohanan ay marami sa kanila ang takot at nagdadalawang isip. Bago ang kanilang huling lipad, sila ay pinapakain ng masasarap na pagkain. Sa ilang pagkakataon, binibigyan pa sila ng isang pirasong bandila ng Japan na may mga mensahe ng mga kaibigan at guro. Ipapasok nila ito sa loob ng uniforme bilang panangga ng dangal. Sa airfield, may seremonyang militar. Magmamartsa sila bitbit ang kanilang helmet. Bibigyan sila ng espada, simbolo ng karangalan ng samurai. At bago sumakay sa eroplanong puno ng pampasabog, sila'y luluhod sa harap ng larawan ng Emperador Hirohito. At sa ilalim ng araw ng bansang Hapon ay magpapaalam sa mundo. Ngunit sa loob ng cockpit, sa sandaling sila'y mag-isa, doon dumadaloy ang tunay na damdamin. Walang makakapagsabi kung anong eksaktong iniisip nila sa huling ilang minuto bago nila ibangga ang kanilang eroplano sa barko ng kalaban. Subalit malinaw ang isa, ang kanilang mga liham, ang huling alaala ng kanilang pagkatao, ay mga hibla ng kasaysayan na nagsasalita hindi ng tagumpay, kundi ng kabataang isinubo ng digmaan. Ngayon, ang mga liham na iyon ay nakalagay sa mga museo, nakatago sa mga shrine ng Yasukuni at iniingatan bilang paalala na ang tunay na sakripisyo ay hindi nasusukat sa dami ng bomba, kundi sa bigat ng mga pusong ginamit bilang bala. Sa mga laban gaya ng Battle of Leyte Gulf at Battle of Okinawa, daan-daang eroplano ang ibinuwis ng mga kamikaze. Ang resulta, mahigit tatlumpung barkong pandigma ng Allies ang nawasak at libo-libong sundalong Amerikano ang nasugatan o napaslang. Ngunit kapalit nito ay libo-libong batang Hapon ang isinakripisyo. Isa itong taktika ng matinding desperasyon, hindi lang para manalo kundi para ipakita rin na hindi susuko ang mga Hapon kahit pabuhay nila ang kapalit. Nang matapos ang digmaan noong nineteen forty-five, marami sa mga naiwang pamilya ng kamikaze ang nabuhay sa tanong, namatay ba siyang may kabuluhan? Sa Japan ngayon, may mga shrine at memorial para sa kanila. Hindi bilang mamamatay, kundi bilang mga biktima rin ng digmaan. Mga kabataang pinaniwala ng gobyerno na ang tunay na karangalan ay ang magbuwis ng buhay para sa emperador.
Sa bawat pagbagsak ng isang kamikaze plane, kasabay na nawawala ang isang kabataang may pangarap, pamilya at kinabukasan. Ngunit hindi lamang sila ang mga biktima. Ang mga barkong tinamaan nila ay may sakay ring libu-libong buhay. Mga Amerikanong sundalo, marino at minsan pa'y mga doktor at nurse. Mga anak, ama, kapatid na pinaslang ng isang taktikang isinilang sa desperasyon. At habang iniisip natin ang sakripisyo ng mga kamikaze, hindi rin natin dapat kalimutan ang mga pinahirapan at kinawawa ng Imperyong Hapon sa iba't ibang panig ng Asya. Mula sa Nanjing Massacre hanggang sa mga comfort women sa Korea at Pilipinas, hanggang sa mga sibilyang pinaslang sa mga islang sinakop sa Pacific. Ang karahasan ng digmaan ay hindi namimili kung sino ang inosente. Ang kwento ng kamikaze ay kwento ng mga biktima. Biktima ng digmaan, propaganda at bulag na katapatan. At sa kabilang panig, biktima rin ng mga nadamay, nasugatan at namatay sa mga pag-atake. Sa bawat digmaan, ang tunay na naiiwan ay hindi tagumpay, kundi mga pangalan sa lapida at mga kwento ng sakit na bahagi na ng ating kasaysayan. Ngunit sa paggunita sa kanilang kwento, maaaring maiwasan natin na ito'y maulit. Dahil ang kasaysayan ay hindi lamang dapat alalahanin, kundi dapat ding pag-isipan at pagkatandaan. Kung nais mo pa ng mga kwento at aral ng kasaysayan, mag-subscribe ka na sa aking channel. Dahil dito, ang bawat kwento ay may saysay. At bawat aral ay buhay na paalala na ang kapayapaan ay laging mas mahalaga kaysa sa karangalan ng digmaan.